Oh, Langga, Langga, love, Susha.
I'm leaving, I'm leaving. Okay, I'm going, I'm going, I'm going.
<laughs> Diyan ka muna sa baba.
I'm leaving, I'm leaving now.
Hindi na kita makita.
<laughs> Bye.
Yan. Welcome everyone. Thank you so much, boss. Gamble, gamble, and win big, guys. Gamble and win big. Thank you so much for the gamble. Ah, oh, lala. Thank you, thank you, Boss Passion Filler sa fireworks. Thank you, everyone. Thanks for coming. Sa gustong sasali sa ating ano guys, sa ating pabingo every Saturday at 8 p.m. Philippine Times. Please follow me and join Fans Club po para maka-avail kayo sa ating 5 games of bingo. Thank you so much, Boss Passion Filler. Para po maka-avail kayo sa ating 5 games of bingo, game 1 to game 4 po, 5,000 coins po ang ating pamigay. Magpili lang po kayo ng numero from 1 to 30. And 3 numbers po. Then, ang ating game 5 is 20,000 coins. Pili lang kayo ng numero from 1 to 35 numbers po ang ating entry. Ayan. Thank you, thank you so much. Win big, win big sa mga nag-gamble. Win big. <sighs> Win big, win big, guys. Sa lahat po ng mga nag entry natin, nandito po sila. Ating bigkasin ng ating mga bingo players. Love Shine, Shella, Athena, Sugar Bebs, Dimple, Ivy, Prancing, Jovelyn, Gold Melody, Cloud, Divine, Jane, Gold, Gold Lisa, Really, Gold Rudeth, Chell, Jades, Jen Hunter, Gold Luna, and Pretty Laila. Ayan, good luck po sa lahat ng mga bingo players. Sa gustong sasali, please follow me and join Fans Club para po maka-avail kayo sa ating 5 games of bingo every Saturday hanggat hindi po ma-expired ang inyong fans club. Ayan, magsimula na po tayo guys. Game 1, pakitingin po ng inyong entry, game 1, 3 numbers. Yan, sa gustong sasali, please follow me and Langga Gold Eyes. Langga Gold Eyes. Nakapasa ka ng entry numbers, Langga Gold Eyes. Yes, Gold Eyes. Makita kita ngayon. Gold Eyes. Okay. Ayan, nalista na po. Ayan, ayan. Sige, sige. Moonstar Grace, thank you so much. Momo Mua, thank you, thank you.
Win big, win big guys, win big guys. Thank you so much for coming guys. Thank you so much sa pag-gamble. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ready na po tayo, ready na po. Ready na po tayong mag hello Chiki, welcome, welcome. Hello Kitat, Kitat. Ayan. Sa lahat po ng mga nag-follow sa atin ngayon, pwede po kayong mag-join fans club para po maka-avail kayo sa ating 5 games of bingo. Tapos, ayan, ano po ako doon, mag-send po ako ng picture sa ating fans club group. Kunin niyo po yung picture, tapos i-ano niyo po dito. Di ako makasali, te, mag-renew pa ako, ipon pa, mag-type na lang ako ng mga nabubunot. Okay, thank you so much, Langga Marie 1218. Ayan, tingnan. Tingnan ang picture. Kunin niyo yan. Tapos, ilagay sa inyong profile. Dito kayo mag-ano, send ng entry. <clears throat> O, diba? Mabisi talaga tayo pag nandito na tayo sa ating pabingo time. Ayan. Langga Love Shine. Langga Athena, pwede ka baba? Langga Athena sa number 8. I-ano natin si Langga Shine sa number 5. Langga <clears throat> Love Shine, nandyan ka ba? <laughs> Langga Shine, where are you? Mag-type ka nga, Langga Shine, Loves. Langga Loves, mag-type ka nga, Langga Loves. Ayan. Di ko pa nakita si Langga Loves. And sa mga nasa baba, sa mga baguhan nating mga magbingo guys, kahit nasa baba po kayo, pwede po kayo makabingo pag nabunot po yun lahat ng numero ninyo na pinapasa ninyo ha. Huwag kayong mag-alala. Kahit nasa baba kayo, pwede kayong magbingo. Yon, sa mga baguhan dito, please get the picture po para ilagay sa inyong profile ngayon. Para pag kayo po yung nabunot, nagbingo is mabigyan kayo ng ating